Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang Duterte versus Nograles. Alam na this. Sure win na ang mga Duterte sa Davao for sure. Ang dahilan daw ng pagtakbo ni Nograles ay para magkaroon daw ng pagpipilian ang mga Dabawenyos. Eh kung ako'y isang Dabawenyo mga idol at nakita ko ang napakagandang accomplishments ng Duterte Dynasty sa Davao, putya sila ang iboboto ko ah. Ba't pa ako maghahanap ng iba na hindi ko pa subok? Di ba? Ano yun? Parang si Bangag lang na susubukan natin? Nako, wag na oy at baka mabudol lang tayo. Masira lang ang mga buhay natin. Di ba? Saka may nakapagsabi sa akin na malaki-laki daw ang pondong binigay ni Tambaloslos dyan kay Nograles sa pagtakbo niya for mayor ng Davao City ah. Nako, ako na magsasabi sa inyo dyan sa mga kapatid natin mga Dabawenyo, ano kaya ang kapalit pag nanalo si Nograles? Malamang ang bayan nyo ang kapalit mga idol. Kasi sigurado ako na magiging puppet ni Tambaloslos at Bangag yan pag nanalo yan dyan sa pagka-mayor. Kaya nako, ingat-ingat mga idols. So ngayon naman mga idol, magkokomento naman po tayo sa mga revelasyon na sinabi ni future Senator Vic Rodriguez mga idol. Let's go.
Magandang araw po sa ating lahat. Sa aking paghain ng aking kandidatura ay formal at opisyal na ho akong aplikante ninyo sa pagkasenador.
Wow. Iboboto ko to si Sir Vic Rodriguez mga idol. O guys ha, wag natin kalimutan to ah.
At sa gitna ng tila nakabibinging katahimikan at pagkonsinti sa kaliwat kanang korupsyon, korupsyon at higit pang korupsyon, kagaya po ninyo, hindi ko rin matanggap na magpatuloy ang ganitong uri ng baluktot na pamunuan.
Mm-hmm. <laughs> Ibig sabihin nun mga idol, putya ganun po talaga katindi ang korupsyon sa panahong ito ni Bangag mga idol. As in, masasabi natin na most corrupt talaga ang Marcos admin sa kasaysayan ng mga naging presidente ng Pilipinas mga idol. Worse than worse, ika nga nila. Oh, nakita nyo naman, di ba? Sa dating kanang kamay ni Bangag nang galing ang statement na yan ha. Ibig sabihin guys, legit na legit yan mga idol.
Kung kaya, nadinig ko at tumugon ako sa pakiusap ng ating mga overseas Filipino workers at tumugon ako sa hamon ng Hakbang ng Maisug na pamunuan ang tunay na oposisyon.
Yung <laughs> true. Alam nyo guys, saan mang hanay nakapanig si future Senator Vic Rodriguez ang matatawag na legit at totoong oposisyon mga idol. Good statement sir. I like it.
Ako ay naghain bilang isang independent candidate bilang pagkilala at pagsagisag na ang tanging partido ay ang Republika ng Pilipinas at ang aking mga kaalyado ay kayong mga Pilipino.
Whoa, that is a really, really good statement, sir. Mukhang may marereplicate na naman akong mga saying. Ah. Nice.
Ipagpapatuloy ko ang mga advokasya ng Hakbang ng Maisug calling for transparency, accountability, peace and security in governance.
Wow. At yan guys, ang hinahanap nating lahat sa mga namumuno ngayon na hindi man lang nila magawa-gawa, di ba? Kasi lahat sila magkakasabwat sa corrupt practices nila. Di ba guys? My goodness.
At bagamat mabigat ang landas na tatahakin, panatag po ang aking kalooban na higit na mas nakararaming Pilipino ang kasama ko dahil alam ko kayo ay pagod na pagod na sa korupsyon, sa droga, at marami pang korupsyon.
Huh, correct ka dyan, sir. Pagod na pagod na po talaga kaming lahat. Kaya sana palarin ka. Alam nyo guys, ganito dapat ang gesture pag nag-i-speech ang tatakbo. Yung bang tipo na palaban? Kaya nako, di ka mawawala sa listahan ko sa election twenty twenty-five, sir. Makakaasa ka dun.
Kaya't halina, samahan po niyo ko tungo sa good governance and war on corruption. Let us not give up on our nation. Let us not give up on the Filipino people. Let's not give up on our fight against corruption. Thank you very much.
Galing, galing. Magaling magsalita itong si Sir Vic, ha? In fairness. May diin, may tapang at may malasakit sa taong bayan, ha? Ganyan dapat ang mga kandidatong tumatakbo ngayon. Hindi yung lalamya-lamya, di ba? Dapat karakter pa lang matikas na kaagad. Di ba mga idol? Ganyan dapat.
Thank you, sir. Are there questions from the media? Yeah, go ahead.
Okay, question na, question.
Inquirer dot net, John.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon.
Uh, sir, earlier I picked up you said that uh, you represent the real opposition as opposed to whom po, sir?
The real ang tunay na oposisyon.
What the F, di ba? Ano ba naman yung journalist na nagtanong na yan? Taga saan ba yan? Ba't di niya alam ang sinasabi ni Vic Rodriguez na real opposition? Tingnan nyo guys ang sagot ni Sir Vic dito ah. Napahiya talaga yung nagtanong mga idol. Watch.
Dahil wala ng oposisyon. Maraming nagpo-posturing na oposisyon and uh, wala naman tunay na oposisyon.
What about
Tama, di ba? Bakit wala ng tunay na oposisyon ngayon? Bakit yung mga dilawan kinokontra ba si Bangag? Hindi, di ba? Eh ang basic question dyan is, bakit nga ba ganon? Siyempre, nakikipag-unite si Bangag sa kanila. Parang si Dilimaw lang, di ba? Pinawalang sala sa panahon ni Bangag, di ba? E di may utang na loob si Dilimaw sa kanya. Kaya di nila ma-oppose-oppose ang Bangag admin ngayon dahil may utang na loob sila. Di ba? Simple logic and logical conclusion lang yan, mga idol.
So yung mga sa, uh, sa Liberal Party, sir. Do you consider them opposition or not?
Liberal who? Putragis na question yan. Taga Planet Earth ba talaga ang journalist na yan? Ano yan, boss? Maang-maangan lang, kunwari wala kang alam yan? Nakakatawang question eh, no? What about Liberal Party raw ang putya? Tingnan nyo guys ang answer ni Sir Vic dito sa question na to ah. Tunaw yung journalist, mga idol. Watch.
Do you?
Diba? Simple as that. Simple answer to a stupid question. Do you? Diba? Natameme pa yung nagbigay ng question eh, no? Wala siyang nasagot. Ano ba yun?
In our, uh, in our present day and setting, do you consider anyone an opposition now?
No, sir. What about you, sir? Okay, sir. Thank you, sir.
Okay.
Diba? <laughs> Thank you sir na lang ang nasabi nung syunga na journalist eh, no? Pahiya siya eh. Alam mo yung question niya, binalikan din ng question na answer, di ba? Parang syunga lang ang putris. Well, tingin ko naman alam naman ng journalist na yun ng sagot. Nagtatanga-tangahan lang talaga siya.
Uh, Sandra Aguinaldo, G M A seven.
Hi, hi Attorney. Apo.
Hi, Sandra.
<clears throat> Um, gayon po na sabi niyo nga ano, parang kayo, kayo yung magre-represent na real opposition. Meron po ba kayong um, nasaksihan uh, while you were in Malacanang na uh, katiwalian? Ayon nga po sa sinabi niyo na yung ad- advocacy niyo to fight corruption.
So you, you, you're,
And sasabi, willing po ba kayo na isiwalat yon sa publiko?
you were,
Yan! Yan ang question. Ganyan dapat. Good job, Madam Sandra. Good job. Good question.
you were, you covered us during the campaign, Sandra. And uh, I think in the earlier part of uh, my stint in the cabinet as the executive secretary. And probably by now, most of you, if not uh, all of you, uh, know the reason why I have to leave the cabinet. Dahil sabi ko nga doon sa pahayag ko sa interview before, uh, ang direksyon namin simula ni uh, ng aking uh, uh, sinamahan ng kampanyang huli ay patungo sa good governance at uh, to temper the greed and to temper the corruption. At nakita ko na kabaliktaran yung uh, aking na-witness, Sandra, eh. Napakaraming uh, counterflow at uh, uh, iba yung direksyon nila. Ayaw nila nung uh, to temper the greed, to temper the corruption. At the, the second question, please.
O, diba? Grabe, no? Oh, sa dating kanang kamay ni Bangag nang galing ang statement na yan, mga idol, ah. So basically, di na po natiis ni Sir Vic Ang korupsyon ng Bangag administration na to kaya siya umalis sa poder ng dati niyang amo na si Bangag. Di ba? Simple as that.
Yeah, di ba?
Sino po? Meron pa pong tanong? Yeah, Sherry Ann Torres, A B S C B N.
Uh, good afternoon, sir.
Hi.
Oh, Attorney Vic, ano lang, um, para lang ma-disabuse yung mind ng mga nakakita. Uh, can you explain to us yung closed fist uh, post nyo kanina while you were presenting ano? Kasi that's uh, very identi- identifiable to the former president.
Yeah, because we shared
Yan na naman po ang question na tangahan, eh, no? Alam mo yung alam naman nila ang sagot sa question pero tinatanong pa rin nila, no? Natural, tatak Duterte yun, te. And it is a sign of support and blessing from Tatay Diggs na napakalaking bagay. At wag po natin kalimutang lahat na si President Duterte po ang most trusted president nung panahon niya. Kaya pag tinaas niya ng kamay mo with Duterte fist, putya, full support dyan ang taong bayan sigurado. Pero syempre, tingnan po natin ang sagot dito ni Sir Vic Rodriguez, mga idol.
the same uh, uh, position when it comes to the opposing the attempt to amend, revise our Constitution. And uh, as you know, magkasama kami ni Pangulong Duterte sa Hakbang ng Maisug at ang aming ang isinusulong ay ang isang gobyernong may transparency, accountability, peace, and security. And uh, just before I here, I, I was endorsed by President Duterte as among his uh, candidates, but I'm not running under P D P.
Mm, okay. So it's a
Good answer, sir. Nice. I like it.
personal endorsement of the former president.
It, well, I guess so, yeah. Uh, it's a personal endorsement by President Duterte, and uh, I do not know what lies ahead. Probably, uh, I'm open to being adopted by any political party.
Nice. That's good. That's good.
Sir, just one last. Um, if and when it happens, you will be elect- elected as a senator. What role are you are you going to to play, or what role are you going to adopt inside the chamber? Will you be part of the so-called opposition? Are you going to expose what you've seen when you were still inside the cabinet?
Not only
Sinabi niya na nga na siya ang magre-represent ng totoong opposition eh, di ba? Ano na naman klaseng question yan, te? Ah, pasensya naman daw. Baka nag-C R siya kanina. Kaya di niya alam. Kaya sige na, pagbigyan na natin, no?
what I've seen when I was inside the cabinet, but I think the more important thing that we should all oppose, whether elected or not, whether ordinary Filipino, sige, sa tingin ko, dito magkakasundo tayong lahat, yung uh, talamak na korupsyon, at talamak na korupsyon, at higit pang talamak na korupsyon. And when I will be blessed by the mandate of the Filipino people, this is the role that I'll be playing. And if I have uh, a way, if I can make enough alliances, we'll do away with resolution number one, authorizing liquidation by certification.
And would
Again, good answer, sir. Good answer.
that be, is, is it also safe to say that if you are going to be allied with, uh, for example, with the majority bloc, you will try to get the Senate Blue Ribbon Committee?
I will never be allied with the majority bloc.
Ano ba naman yun? Ay nako ate. Nako. Mapapa-facepalm ka na lang talaga sa mga journalist na to eh, no? Pucha, magiging ally ka ba daw ng majority bloc? Alam niya ba ang sinasabi niya? Alam niya ba ang ibig sabihin ng majority bloc? Kasi ang pagkakaalam ko, di ba ang majority bloc, kaalyado yan ng admin eh. At ang minority naman, ang opposition, di ba? Diyos ko Lord naman, na journalist to. Di aware sa mundong pinasok niya. Ano ba naman yan? <laughs> Ano ba?
I am running because I took up the challenge to lead the real opposition.
Oh, ayan na po, te ha? Opposition, meaning hindi po yan majority bloc ate ha? Wag siya nga. Okay?
Are there any more questions?
Okay.
Wala. Ay, oh, okay. Ian from Philstar dot com. Pakipasa lang po ng microphone sa likod. Salamat.
Uh, attorney, to clarify lang, how would you define what you're saying na real opposition na magiging kayo, if ever?
Putrag. <laughs> Ang sakit yung sa bangs boy. May isa na namang syunga na nagtanong ang putris. Talagang may how do you define pa eh, no? Kuya, nung una ko palang narinig yung totoong opposition, gets ko na kaagad. In the end of the world, totoong opposition. Pucha, ikaw loading ka pa rin. Anak ng pusang gala naman. Guys, bigyan na po ng pamasahe yan at pauwiin na yan.
Para lang po malinaw.
Uh, malinaw naman sa mga kababayan natin, uh, Ian, ano? Ma- ma- malinaw sa kababayan natin na walang nagsasalita sa gitna ng kaliwa't kanan, talamak na korupsyon, laganap na droga at kriminalidad.
Tama. Ibig sabihin nun, Ian, ikaw, di ka part ng taong bayan na may common sense. Pucha, yung concerned and law-abiding citizen, gets na gets agad yun. Ikaw naman, journalist ka pa naman, tapos loading ka pa rin. What the F naman, boy? Di ba? Wake up! Huy!
And I think all elective positions, lahat ng mga elective uh, posts at yung mga nahalal in uh, the current uh, Congress, whether Senate or House of Representatives, dapat duty bound sila na pangalagaan ang interes ng Pilipino, hindi ng iisang partido, hindi ng kung sinong politiko, at higit sa lahat, hindi ang interes ng mga oligarko.
Tama. Correct. Correct. Yan ang sagot. Damn! What a answer, Sir Vic. Good answer again.
Dami mo ng punto sa akin, ha?
One last question from Rappler, Dwight.
Uh, sir, you say you're fighting corruption. Uh, what can you say lang to people who might get the impression that uh, it might be contradictory kasi you're now allied with a former president whose administration was also plagued with uh, allegations of corruption? And to follow na rin, anong masasabi niyo sa uh, ongoing uh, congressional investigation uh, patungkol sa mga uh, supposed anomalies na nangyari uh, sa nakaraang administrasyon?
Putris na question yan. No, nagmamadali ka, boss? Talaga mga taga-Rappler na to eh, no? Pakibigyan na nga po ng pamasahe yan. Pauwi na rin. <laughs> Let me make it clear kay Boy Rappler. Baka ito yung Boy Muka eh. Yung vlogger ng Rappler. First of all, those corruption na iniimbestigahan ngayon ng Circus Quadcom Committee has nothing to do with the president. Bagkus sa mga nakapaligid sa kanya, okay? Anong klaseng question yan, boy? Pucha, basta Rappler talaga, basura ang mga question eh, no? Out of this world ang pucha.
Yung korupsyon, hindi yan inimbento ng kasalukuyang administration. Hindi rin yan inimbento ng administration ni Pangulong Duterte and the administrations before him.
Correct. Correct.
But ibang usapan na, na lalo mo pang palalain ang, ang korupsyon sa iyong termino.
Tama. Pucha, tinolerate pa lalo ni Bangag, eh, no? Lang yan, eh.
As to your next question, what is my?
Uh, what is your uh, view of the current uh, congressional investigation that uh, deals with uh, the supposed anomalies that took place under the presidency of uh, the former uh, of Rodrigo Duterte?
Let the axe fall where it may. And I think even President Duterte is very, very emphatic about it.
Correct.
If you have something against him, file it in the case within the jurisdiction of the Philippines.
Tama.
Ma'am, la- last question. Sir, last question lang. Uh, ano po yung current relationship niyo with uh, President uh, Bongbong Marcos? When was the last time you talked? Does he know that you're running?
Ano, no? Ah, hindi na kami nakakapag-usap ni Pangulong Marcos. Ang huling usapan namin, I think, September of twenty twenty-two, at hindi ko kinakailangan magpaalam kahit kaninong politiko sa aking desisyon na katawanin ang tunay na oposisyon at ang interes ng mamamayang Pilipino.
Tama. Galing, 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 galing. Magaling siyang sumagot sa mga questions, ha. Pero sana sakaling palarin ka, sir, I hope you will practice what you preach. And please, fulfill the promises that you just said. Dahil sobrang dami na pong pulpolitiko na magaling lang sa kanilang mga salita pero empty naman sa kanilang mga gawa. So good luck, future Senator Vic Rodriguez. So ngayon naman mga idol, pag-uusapan na po natin kung papaano naging buang ang mga dilawans, mga idol. Watch this. So nalaman natin lahat mga idol na kung nag-e-exist na ang korupsyon sa ating bayan many decades ago pa, mas malala pala talaga ang korupsyon ngayon sa panahon ni Bangags, mga idol.
So uulitin ko mga idol, nanggaling mismo sa dating kanang kamay ni Bangag ang rebelasyong ito. Na sigurado akong hindi niya na po natiis ang ginagawa ni Bangag at ng kanyang mga alipore sa gobyerno. Kaya putya ilang buwan pa lang nung nakaupo si Bangag, umalis na siya agad. 'Di ba?
Tama.
Imagine that, parang Bong Go ni Bangag yan si Vic Rodriguez, 'di ba? Pero umalis agad sa poder niya. Ibig sabihin may problema ang Bangag admin na to. Yung mga vloggers and supporters niya nga, nagsibaliktaran lahat eh. 'Di ba? Kasi nga, nung nakaupo na si Bangag, limot-limot na. 'Di ba? Lahat binudol niya na sa mga pambubuladas niya during campaign before election twenty twenty-two. 'Di ba mga idol?
Tama.
Kaya nako, mag-ingat-ingat po tayong lahat mga idol sa pagboto dahil baka mabudol na naman po tayo pag kandidato nila ang nanalo. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.
Tama.